Manila, Philippines, isang unit ng Fitch Solutions ang inaasahang makakapag-ukit ng mas malaking bahagi ng global gross domestic product sa ekonomiya ng Pilipinas pagsapit ng 2050 sa tulong ng sektor ng industriya ng bansa at lumalaking populasyon, kasama sa BMI, isang kumpanya ng Fitch Solutions, ang optimistikong pananaw sa isang naka-email na komentaryo noong Miyerkules. Ang projection ay nakasalalay sa mga taya nito sa lumalaking populasyon at mga pagsisikap na paunlarin ang mga sektor ng ekonomiya tulad ng pagmamanupaktura. Ang bagong ulat ay nagsabi na ang mga umuusbong na merkado, kabilang ang Pilipinas, ay maglalagay ng matalim na paglago sa pagitan ng 2023 at 2050. Ang mga GDP na nabuo ng mga umuunlad na bansa ay tataas mula 42.8% ngayong taon hanggang 56.5% sa 2050. Para sa konteksto, ang data mula sa Philippine Statistics Authority noong 2010 ay nakapeg sa populasyon ng bansa, na nailalarawan ng isang batang demograpiko, ay tataas sa 142 milyon sa 2045. Ang mga opisyal ng gobyerno ay nagsasabi na ang demograpikong dibidendo ng bansa ay babayaran at gagantimpalaan ang ekonomiya ng isang populasyon sa edad na nagtatrabaho na magpapalakas ng paglago ng ekonomiya, ang pagmamanupaktura, bukod sa iba pang mga ekonomiyang subsektor, ay nagpapanatili sa domestic na ekonomiya na umuusad kahit sa buong pandemya. Para sa isa, ang murang paggawa ay umani ng mga benepisyo para sa mga producer sa kabila ng malakas na hangin. Ang mga institusyon, tulad ng Asian Development Bank, ay palaging bumaling sa sektor na ito upang makabuo ng paglago para sa ekonomiya ng Pilipinas, iyon ay sinabi. Pinagsama ng BMI ang Pilipinas, kasama ng iba pang umuusbong na ekonomiya tulad ng Bangladesh, Indonesia, at Vietnam bilang mga bansang papasok sa 20 pinakamalaking ekonomiya sa mundo pagsapit ng 2050. Ang Pilipinas ay maaaring sumali sa 20 pinakamalaking ekonomiya sa mundo sa mga tuntunin ng halaga sa mas mababa sa 3 dekada salamat sa malaking populasyon at mabilis na pagpapabuti ng mga industriya tulad ng pagmamanupaktura. Ayon sa BMI Research, ang subsidiary ng Fitch Group ay nagsabi sa isang ulat na ang pandaigdigang ranggo ng mga ekonomiya ay nakahanda para sa isang major reshuffle simula sa 2030s, kung saan ang ilang umuusbong na ekonomiya, kabilang ang Pilipinas, ay nakitang nagbibigay sa mga maunlad na ekonomiya ng pagtakbo para sa kanilang pera. Nakikita ng BMI na naabutan ng China, Estados Unidos sa nangungunang pwesto noong 2027 at nalampasan ang US sa malaking margin noong 2050.
Gayun din, ang India ay inaasahang makakakuha ng mas malaking bahagi ng pandaigdigang ekonomiya. Kasalukuyang niraranggo ang ikalimang pinakamalaking, ang South Asian Behemoth ay nakikitang lumukso sa ikatlong pwesto, kasalukuyang hawak ng Japan noong 2035. Bukod sa dalawang umuusbong na higante sa merkado, partikular na kami ay optimistiko tungkol sa Bangladesh, Indonesia, Vietnam at Pilipinas, na lahat ay may lumalaking populasyon at mabilis na umuunlad ang mga sektor na may mataas na halaga, tulad ng pagmamanupaktura, sabi ng BMI. Katulad ng Russia, inaasahan ng BMI na ang Pilipinas ang ika-18 sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo noong 2050, na nakatali sa Russia, bawat isa ay nagkakaloob ng 2.3% ng pandaigdigang yaman, batay sa datos noong 2021, inilagay ng World Bank ang Pilipinas sa ika-38 na pwesto kung saan ang domestic economy ay nagkakahalaga ng US dollars 374 bilyon. Nasa ika-11 pwesto ang Russia na may US dollars 1.8 trilyon. Nangangahulugan ito na, noong 2021, ang Pilipinas ay may 0.4% share ng US dollars 76.5 trilyon global output habang ang Russia ay umabot ng 1.8%. Sinabi ng BMI na ang Russia, kasama ang Brazil at Mexico, ay makakaranas ng relatibong pagbaba ng ekonomiya sa panahon ng pagtataya. Sa loob ng 27 taong panahon ng pagtataya, ang ekonomiya ng Russia ay inaasahang babagsak mula sa ika-11 sa taong ito na may 2% na kontribusyon sa pandaigdigang ekonomiya hanggang ika-15, 2.2% sa 2035, hanggang sa maabot ng Pilipinas ang pandaigdigang superpower sa kalagitnaan ng kalagitnaan siglo. Dahil sa mga makabuluhang yugto ng panahon na kasangkot, ang mga panganib sa mga pagtataya na ito ay makabuluhan, sabi ng BMI, at idinagdag na hindi malamang na ang lahat ng 206 na ekonomiyang sakop ng ulat ay umiiral sa 2050 sa kanilang mga kasalukuyang anyo. Ang mga pagtataya ay batay sa mga projection ng populasyon ng United Nations at isang extrapolation ng mga tema na inaasahan ng BMI na magtutulak sa paglago ng ekonomiya sa 2020s at 2030s, dahil sa mahabang panahon, kahit na ang maliliit na pagbabago ay maaaring magkaroon ng malalaking epekto, sabi ng kumpanya. Ilang taon na ang lumipas mula noong sinabi ng pag-aaral ng HSBC na ang Pilipinas ay magiging top 16 na sa mga pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Iyon ay halos hindi maisip dahil ito ay parang nasa tabi lang ng G7 at E7. Ang pinakamagandang bagay ngayon ay, pagkatapos ng 2 taon, ang pag-aaral ay tumatagal pa rin.
Isang oras na dapat ipaalala ito, sa kagandahang loob ng kamakailang kumperensya ng Financial Executives Institute of the Philippines, FINEX, tungkol sa pagsasama sa pananalapi, muli akong natuwa tungkol sa isang hinaharap na posibleng makita ko sa kalooban ng Diyos bago ipikit ang aking mga mata sa huling pagkakataon. Ako ay nasasabik para sa ating bansa na nakaligtas sa verbal counter-attack ng ating Pangulo laban sa mga superpower at supercontinent. Inaasahan ko ng may pag-asa na makaligtas sa mga bala na hindi para sa ating mga mamamayang masunurin sa batas na walang droga, maliban sa paminsan-minsang pag-inom ng mga antibiotic at gamot sa ubo, at okay, itapon doon ang mga gamot sa pagpapanatili upang maging patas, ang HSBC ay hindi nag-iisang lobo sa ilang. Ang PwC mismo ay nagsagawa ng pandaigdigang pag-aaral at ang ulat nito na The World in 2050 ay niraranggo ang ekonomiya ng Pilipinas sa numerong 20. Tulad ng lahat ng pag-aaral, may ilang mga pagpapalagay na ginawa, o hindi ka makakabuo ng isang user-friendly na ulat. Kaya ipinapalagay ng mga pag-aaral na ito na makakamit ng Pilipinas ang mataas na rate ng paglago nito taon-taon, na nagbibigay daan sa kaunting pagbagal sa ilang taon. Ipinagpapalagay ng mga pag-aaral ang malaki at matatag na pamumuhunan sa imprastruktura, at nangangahulugan iyon na ang mga tao ay hindi kinakailangang mamuhay ng kalahati ng kanilang buhay sa loob ng mga sasakyan o gawin ang EDSA na kanilang kalahating bahay. Tandaan na mayroong isang projection na darating 2050, ang Pilipinas ay magkakaroon ng populasyon na humigit kumulang 150 milyon. Ipinapalagay ng parehong pag-aaral ang isang paglago na hinimok ng pamumuhunan, na nangangahulugan din ng isang patas na bahagi ng mga dayuhang direktang pamumuhunan sa rehiyon. Kaya't higit na hinihintay ang liberalisasyon ng mga limitasyon sa equity ng ibang bansa, at naghihintay pa rin tayo. Kung tayo ay allergy sa dayuhang pagmamay-ari ng lupa, na maaaring magmaneho ng mataas na halaga ng real estate at gawin itong hindi kayang bayaran ng mga Pilipinong may kaunting kita, marami pa ring mga lugar kung saan maaari tayong magkaroon ng mas maraming dayuhang equity liway upang magkaroon ng mga serbisyong pangmundo at access tulad ng sa mga pampublikong kagamitan at paaralan, kung ang pag-aaral ng HSBC ay iranggo ang Pilipinas sa tabi lamang ng Russia, na nasa number 15, hindi ito dahil malapit nang maging malapit na magkaibigan ang ating Pangulo at si Pangulong Putin. Mayroon tayong mga bansang tulad ng Russia at China na hindi inaasahan na magkaroon, na nagpapanatili ng demograpikong sweet spot, ang edad ng pagtatrabaho sa pagitan ng 15 at 54 na binubuo ng 56% ng ating populasyon, kung saan ang Generation Z ay sa katunayan ay kinakatawan sa 33.71%.
Ibigay yon sa aming istruktura ng suporta sa pinalawak na pamilya at sa pagkakaroon ng mga tauhan ng sambahayan na karapat-dapat ng higit na kredito kaysa sa ibinibigay na namin sa kanila. Ito ay nagiging mas malinaw kung titingnan mo ang baligtad na problema na mayroon ang Japan. Ang kanilang populasyon ay bumababa ng humigit kumulang 1 milyon bawat taon. Maraming kababaihan sa Japan ang hindi nagkakaanak dahil kailangan nilang talikuran ang kanilang bagong kalayaan upang magkaroon ng karera at kalayaan sa pananalapi.